Ikaw talaga sadya ko, Chairman. Meron kasi sana akong paggagawang grills para sa barangay hall namin. Lagi kasi nakakapasok ang mga bata. Ah, magkano kaya aabutin yan? Ah,
Ah, materialis lamang ito. Wala tayong pag-uusapan sa labor.
hindi naman kaya nakakahiya yon?
Ah, walang kabagay-bagay ito. Ah, Kapitana, siya nga pala, maraming salamat dun sa adobong pinadala mo.
Ah, yun ba? Buti nabanggit mo. Salamat nga pala sa rosas.
Rosas?
Ah, oh, yung pinadala mo kay Jessica.
Pinadala ko kay Jessica.
Oo.
Ah, <laughs> oo. Yung pinadala ko kay Jessica, ah, nagustuhan ba yung pagkapula?
Pula?
Oo.
Hindi ba puti ang binigay mo?
Ah, um, oo nga pala, puti. Ah, nalito lang ako dahil sa pula suot mo eh.
Ah, oo.
Ah, ah, Kapitana, pasensya ka na at wala akong mayalok sa'yo dahil puro bakal lang nandito, mahirap palambutin yan eh.
<laughs>
Ah, kung mamarapatin mo at wala kang ginagawa, kung maaari sana eh, anyayahan kita kahit na magmerienda man lamang.
Mm, wala naman akong ginagawa. Sige, pwede.
Ah, maraming salamat sa'yo, Lambing.
Wala yun.
Ah, tutuloy na ako.
Sige.
Ah, tutuloy na ako.
<laughs> Sige.
Ano ba? Tutuka ka ba o hindi?
Ah, may tao.
Hayaan mo siya, inggit lang yun lang yun.
Ah,
Yan! Kung ganyan pa ng ganyan, eh di ayos!